Nanu ken, Ka Doming po. Mag-share po ako sa inyo ng kaalaman tungkol po sa motor. Magandang hapon, mga kaibigan, mga kapatid. Gusto ko lang i-share sa inyo, no, itong ginagawa ko. Bigla na lang ito nawalan ng kuryente. Bali, pinalitan ko siya ng 4-pin na CDI, panglipan. Bali, ito yung kanyang naging andar ng motor. Ayan, kapatid, no, yung naging epekto ng 4-pin na CDI. Bali, sumisipa siya, tapos yung andar niya ay hindi malinis o hindi diretso. Bumabagdal-bagdal yung andar niya. Bali, kapag ganyan, kapatid, no, yung nangyari sa motor mo, pag nag-convert ka ng 4-pin, ganyan yung andar, ay ganito lang yung gawin mo, kapatid, ano? Share ko sa inyo. Dito, kapatid, no, nandito tayo sa kanyang wiring, no. Ito yung sa pulser niya, kapatid, no, yung sa pulse. Bali, ang gagawin lang natin dito, kapatid, ay pagbabaliktad rin natin, no, yung kanilang pwesto, no. Itong kulay blue na yan na mayroong stripe na yellow at itong green na mayroong stripe na white ay pagpapalitin natin ang pwesto niyan, kapatid, ano. Umpisa na natin.
Eto na mga kapatid, no, naipalit na natin. Subukan na natin. Ayan kapatid, no, na naayos na natin yung kanyang andar. Okay na siya.
At kung nagustuhan nyo po yung ginawa ko pong videos, huwag nyo pong kalimutan na mag-subscribe po sa aking YouTube channel, i-like po ang video at i-share mo na rin. Salamat po sa panonood.